So, ayun na nga. Maaga kaming umalis ni Mayora para pumunta sa Binondo. Pero bago kami dumiretso doon, ay sa Quiapo muna kami nagpunta para magsimba.
Oo.
Oo, wag kang mag-alala, ay pinagdasal din kita. After ngang umattend sa misa, ay dumiretso na agad kami sa Binondo para magpa-update ng charm bracelet.
Let.
Pero bago magpa-update, ay ginutom na kami ni Mayora. Kaya naisipan namin puntahan yung mga trending na kainan dito sa Binondo.
Kaya, do.
Una naming nadaanan ay itong Chinese Bites. Napakarami ng tao kaya pass muna tayo dyan.
San.
Sumunod naman naming nadaanan ay itong fried siopao.
Pao.
Dahil yan ang madalas naming binibili pag napupunta kami dito sa Binondo, kaya naman nilagpasan muna namin ang haba rin ng pila. At habang naglalakad nga kami ay may nakita kaming nagda-dragon dance.
La.
Kaya lang pumasok na dun sa may bandang estero, natakot yata sa amin, char.
Kaya,
Ito talaga yung sinadya namin dito para matikman yung grilled skewers ni Veggie Select.
para ang haba
Haba nga ng pila pero wala tayong no choice kundi tiyagain yan. Ginusto namin to eh. Dito nga pala matatagpuan yan sa Ongpin Street, Binondo, Manila.
Char.
At sa tabi niyan, meron silang binibentang sugarcane juice.
At la.
Una na ngang tinikman ni Mayora yung grilled vegetarian sausage at nasatisfy naman siya dyan.
Us. At
Dahil hindi tayo magpapatalo sa kainan, tinikman ko rin yan.
Mm, sarap. Parang rice cake siya.
Hindi pala parang rice cake talaga siya, pero ang pinaka nagustuhan ko
Parang may pagka-spicy na konti, no? Mm.
ay itong tofu nila, talaga namang napakasarap.
nag
Usap na nga kami na ito yung babalikan namin pag pumunta kami sa Binondo.
ka
Kakain na sana kami ng lunch pero napakahaba rin ng pila dito sa gusto naming kainan. Kaya naman, take out na lang ang nangyari.
kainan at
Hindi rin kompleto ang Binondo tour mo kung hindi ka pupunta dito sa flagship store ng Eng Bee Tin.
sobrang
Sobrang dami rin ang binibenta nilang products dito kaya naman ikaw na ang bahalang mamili kung anong gusto mo.
mo.
Sayang nga lang at hindi namin na-try ang kanilang Xiaolong Bao, maybe next time. Next stop ay dito naman sa Beans.
Nine.
Naligaw pa nga kami ng konti pero walang makakapigil sa amin, char.
Tro.
Bagi! <laughs>
At hindi pa nga natatapos dyan ang paglalakad namin. Sunod naming pinuntahan ay ang One Key Bakery kung saan mabibili ang Giant Siopao.
Min.
Ito yung trending siopaw na kasing laki ng mukha.
Halos mamagana nga ang kamay namin sa bitbit namin kaya naman iniligay muna sa sasakyan para hindi kami mangalay.
<laughs> Yung nakapagbalik ka na ng gamit.
Ayan at nakakangiti na nga ulit kami.
Nung may bit-bit
Bit kasi kami ay halos wala na nga kaming pansinan habang naglalakad. This time pupunta na kami sa pagawaan ng charm bracelet.
this
Dito nga pala kami nagpapagawa every year.
let year
Nakasanayan na namin yan bago mag-Chinese New Year. Bawat charm bracelet ay nakadepende kung sino yung magsusuot at kung anong year ka ipinanganak.
year
Hindi naman masamang maniwala sa mga pampaswerte.
hindi naman
Pero syempre, sasamahan
pero
So dito natin lagay dalawang kamay.
natin yan ng sipag at dasal.
Sakto lang. Okay na siguro. Okay na ba?
Palit tayo, nagpapalit-palit tayo ng hook, di ba? Kasi hindi ako komportable.
Ano? Ah, tama ito.
At hindi pa natatapos yan dyan.
Sam-
Samantalahin natin ang libre dito sa Binondo. Nag-free taste muna nga kami bago bumili ng pomelo.
Char. At
Ang last stop dito sa Chawadi.
cup.
Favorite kasi namin dito yung Chawadi Chayan. Kaya naman bago umuwi ay nag-take out na muna kami.
Sa wakas natapos din ang Binondo tour. <laughs> Magtuto na. Natapos kami magsimba ay ten. So magtuto na kami natapos magbinondo.
Inabot na nga kami ng halos apat na oras sa paglalakad. At ito nga yung mga napamili namin, ang dahilan ng pananakit ng kamay. O siya, yan na muna.
May.
Yun lang. Bye!